Mo, ikaw nang mamasdan, makaliig at sa'yo ang
Umayos kayo. Oh, ayan.
ang sa sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusuwa. Taging tapatin mo, ikaw nang mamasdan.
Tara na. Tara na, lakad na kayo. O, Mau, hawakan mo na to. Maureen. Ay, si Maureen, di na ako tinulungan. Oh, Day, hawakan mo nga itong baon natin, Day. May baon kami na mga tinapay. Magpiknik kami ngayon. Na, Day.
Punta kami ubay!
Pupunta kami sa... Saan tayo pupunta?
Sa ubay!
Sa Ubal. Ayan yung aming dalang pagkain. Tinapay. Nangarutkot na iday. Sige na doon. Nakakahingal. Dito kami dadaan. Taas mo ng konti yung tinapay natin, Day, kay baka maanuhan ng mga ano, dumi. Mga lapok, putik. Ba't dyan ka dumaan? Ta! <laughs> Tayo! Ah, ingay ng aso. Hala, ang bilis ng dalawa, oh. Andoon ka agad. Oh? Nauna na. Maureen, dahan-dahan kayo dyan, Mau. Baka ma... Adto na. Ah! Ala! Ang pagkain natin, Day! <laughs> Aray ko, aray ko. <laughs> Saan ka na pupunta dito? Naligaw na siya. Dito, oh. Oh, doon, mauna ka doon. Ayun na yung dalawa, oh. Andun na sa malayo yung dalawa. Nauna na. Nauna na ang dalawa. Punta kami sa Ubal. Kay gusto nilang mag-ubal. Lakad-lakad lang. Exercise. Grabe yung mga santol. Karami. Ganda laglag, oh. Ang daming santol. Ang daming bunga santol. Ayan na. Kakandalaglag lang yung mga bunga ng santol. Tsaka, ang tawag doon? Mangga.
Ayan. Mga mangga. Kandalaglag. Agoy. Biga pa. Pamiga pa. Day, asa na sila, Day? Oh. Doon, dinaanan namin. Ayan. Pababa. Papunta doon. Paakyat yung daanan. Kaya nakakahingal. Ang dami oh. Pero pag pababa, maganda yung dumaan pag pababa. Pag ano, paakyat yun yung mahirap. Kuha muna ako nito. Tambal. Yung talbos ng, ayan. Ang bango. Talbos ng bayabas. Didikdikin natin para sa sugat. Pantapal sa sugat. Kakalaglag lang oh. Ang dami mga nagkakandalaglag oh. Wala na. Over sa ano na sila. Over sa hinog. Hala. Iniwan na ako ng mga yun. Nakalusot. Nakalusot sila doon sa ano. Nakalusot sila doon sa daanan. Nauna na. Ano ba yan? Iniwan na ako. Ay, ayun. Nakarating na. Nakarating na sila doon.